Muling panalo ang Warriors ngayong araw. Ang pag-uusapan natin, lalo na si Stephen Curry, ay talagang asintado, mahusay sa malayo at malapit. At andyan din si Payton na malaking tulong sa opensa at depensa sa talagang maasahan mo pa sa dakdakan ng bola para ring ibon kung lumipad at maging sa three-point shot ay mahusay. Muli si Kuminga ay talagang kaganda tumalon. Pagdakdak ay talagang swak na swak ang bola sa ring. Napakataas tumalon at talagang mabilis kumilos sa kanyang ginagawang paglalaro ng basketball. At andyan si Green, ang kanilang mata sa mata ni Kuminga ay talagang magkaugnay, kagalingan ng kanilang pagpapasahan para maka-score. Tulong-tulong ang mga Warriors para manalo. At di mo rin talagang matatawaran si Draymond Green. Malakas ang katawan, mahusay sa depensa, at minaliit pa nga siya ng sentro ng Phoenix Sun. Pero bumawi si Draymond Green at patapik-tapik din sa floor ng laruan. Ganyan talaga ang mga mahuhusay na player, inisan, pero laging konsentrasyon ay nasa paglalaro para manalo. At iba rin talaga ang pinakita ni Stephen Curry sa huling tirada niya. Talaga namang napakagaling, swak na swak para sa panalo. Yan ang Golden State Warriors. Sana ay magtuloy-tuloy ang kanilang mga panalo dahil sila ay magandang panoorin, masaya, talagang laban sa laban, hindi bumibigay ang Golden State Warriors.